Nagsimula na nga po mag-training itong si pambansang kamao Manny Pacquiao mga idol pagdating niya sa bansang Amerika. At kagaya ng dati, sa Wildcard Gym pa rin siya ni Freddie Roach magtre-training. Sinimulan ni Manny Pacquiao sa pagtakbo ng napakalayo at gumawa ng one thousand five hundred sit-ups. Yan po ang ginagawa ni Manny Pacquiao kapag unang sabak pa lamang sa training. May isang fans nga mga idol na nagtanong kay Manny Pacquiao kung sino daw ang kanyang makakalaban. Hindi sumagot si Manny Pacquiao mga idol, bagkus ay tumawa na lamang ito.
When is your next fight?
Ano, next year.
Next year in January? Where?
Here. Vegas.
In Vegas? Not here.
Not here.
With who? You can't say? That's a secret.
You know.
Well, good luck. Best of luck.
Sa ngayon mga idol, wala pang opisyal na anunsyo kung sino talaga ang makakasagupa ni pambansang kamao Manny Pacquiao ngayong January thirty-one. Dalawang pangalan mga idol ang mainit na posibleng makasagupa ni pambansang kamao Manny Pacquiao. Number one itong si Rolly Romero mga idol na may hawak sa W B A welterweight title. At pangalawa itong rematch kang Floyd Mayweather. Itong posibilidad na makasagupa ni Manny Pacquiao itong si Floyd Mayweather mga idol ay napakaliit po ng tsansa. Alam naman natin mga idol na itong si Mayweather ay pabago-bago ng isip. Kaya madalas sinasabi ng karamihan na natatakot itong si Mayweather kay Pacquiao. Pero kung sakaling maikasa ito mga idol, napakalaking laban po ito talaga para kay Manny Pacquiao dahil marami po talaga ang nag-aabang sa laban na ito. Ang napakalaking tsansa mga idol na makasagupa ni Manny Pacquiao itong si Rolly Romero na may hawak sa W B A welterweight title. Alam naman natin na target ni Manny Pacquiao na maging kampiyon muli at basagin ang kanyang sariling record na pinakamatandang naging kampiyon sa welterweight division. Kaya abangan na lang po natin mga idol ang susunod na update kay Manny Pacquiao.